Ayan, jaran! Nandito na po kami sa aming destinasyon. At ito na nga, kami ay nakapwesto na. At ito ang kanyang pwesto. Tingin ka muna, tingin. Pakilala ka sa ating mga subscribers. <laughs> Ayan, ito pa ang kanyang pwesto, guys. Ito, sa kanya yan. Papakita ko sa inyo ang aming mga paninda din eh, kung kani-kanino are. Ayan guys, oh. Ayan, ang sa kanya. Ayan, padalawang araw tayo ngayon dito, ano? Ayan, yan ang sa kanya guys. At saka, eto, sa kanya yan. Ayan, pamula dyan. Ayan, sa kanya na yan. Tapos, eto naman ang sa akin. Ayan. Ayan, inilabas na namin yung aming mga pantalon dahil wala kaming masiksikan sa loob. Napakaliit kasi ng mga space namin dahil ang aming mga trapal ay mga kuliliit ang aming trapal. Ayan, at ito naman ang sa akin guys. Ayan, pamula dyan. Ayan, pasama na pati yung aking kapihan dyan. Oh, hindi yan binibinta guys. Kapihan ko lang yan. Ayan, ito naman ang sa akin. Ayan. Ayan guys, ang sa aking pwesto. At higit sa lahat, ayan, hindi nawawala. Siyempre, kahit saan ako pumunta, may dala akong ganyan. Ayan, para na rin dito tindahan dahil may mga dala akong grocery. Ayan, oh, higit sa lahat, ay meron din akong dalang tuyo at kape. Ayan guys, sa akin. Oh. Yan, ang pwesto ko. Baka may kapilya dito. Ano araw ngayon? Ay, Biyernes. Ayan, hanggang dito guys. Ayan. Tapos, eto naman ang isa sa 4 Marias. Ayan, siya may-ari niyan. <laughs> Tingin-tingin. Natatakot na siya magpakilala, guys. <laughs> Palibas, bakit ayaw mo magpakita sa camera? Ay, isa ka sa 4 Marias. Ayaw mo na ba talaga magpakita? <laughs> Ayan guys, so ito ang kanya naman. Ayan, pamula naman dyan. Ayan, sa kanya na yan. At ayan. O, diba ang aming pwesto.
At ito siyempre yung kanyang jowa. <laughs> Na siya ay nag-aayos ng kanilang pagpupistuhan. Kailangan meron siyang bubong dahil siya ay magpapalamig at maghahat cake. Ayan. Oh, di ba? Ganda ng pisto namin din eh. Ang kaso nga, malayo kami sa dagat. Ayan ang dagat, oh. Dati, nung kami ay, nung una, pangalawang pwesto namin dito, andyan lang kami sa tabing dagat nakapwesto. Kaso nga, nung nakaraan ay kulyada. Napakalalaki ng alon, di kami pinayagan doon. Kaya dito na kami pumisto noon. Ay hanggang ngayon, dito pa rin kami. Nakakalungkot dito guys, para kami nasa gubat. Pero kung doon kami nakapisto, ayan, napakaliwala sana sa dapit hapon, napakasarap tumambay sa tabing dagat. Ayan, oh. Ang balik muli namin sa bayan guys ay atres na. Mga ilang araw pa kami ditong magtsatsaga sa lugar na are. Ayan, oh. Pero kahapon guys, napakahina ng bintahan namin. Wala kaming binta. <laughs> Binta ko lang ay 300 pesos. <laughs> Pero marami namang mga patira sa amin na kukunin. Ayan, kapag ka siguro kinuha nila yung aming mga patira sa amin ay kahit papaano ay may binta-binta rin. Oh, ayan, oh, di ba? Ganda ng dagat guys din. Oh. Kung nandun tayo sa tabing dagat, napakagaganda ng mga bato doon, yung iba't ibang kulay. Tapos ay pwede mong pagilong-gilungan. Napakaganda ng aplaya dyan guys. Ayan. Ayan, muli nagpapasalamat ako sa lahat ng aming mga subscriber dyan, mga viewers. Ayan, thank you, thank you sa pagsuporta sa aming 4 Marias. O ayan, kung saan saan kami guys nakakarating. O biruin mo ito, abot kami dito ng Barangay Pugon, Sitio Lubog, ano ito? <laughs> Lubog Malaki. Ayan, nandito kami sa Barangay Pugon, Sitio Lubog Malaki. At ibig sabihin, merong maliit. Pero andito kami sa malaki. Ayan, o kamumura guys ng aming mga paninda dito. O biruin mo yan, oh. 50 pesos lang ang aming mga kagagandang mga pantalon. Eh, kagaganda na nga, 50 pesos na nga lang, hindi pa kami pinapansin din eh. Oh, ayan. Ayan, nakapagpaalam na ko, pero hanggang ngayon ay andito pa rin si ako. Dada pa rin ako ng dada. O, ayan, totoo na talaga to guys. Magandang magandang umaga na lang sa inyong lahat. Bye-bye na po. God bless and love you all.